Historic run ang pagkakalarawan ng karamihan sa naging stint ng Gilas sa Riga, Latvia Olympic qualifiers na basag ng Gilas na ito ang dire-diretsong talo laban sa isang European team at hindi pa biro ang rank 6 na nakalaban at tinalo nila. Nagkaroon rin tayo ng magandang pagkakataon para umabot sa Olympics at asahan natin na sa susunod ay makukuha na natin ito dahil Gilas Pilipinas. Men's basketball, alam na kung ano ang kaya nilang gawin laban sa isang malakas na team sa FIBA at kaya nilang maipanalo ang kanilang mga laro. Global contender na rin ang turing ng iba sa Gilas team dahil dikitan nga rin ang score sa iba nilang laro at may pagkakataon na manalo ang Gilas sa mga larong ito. Nagkatalo na lamang sa last minutes ng fourth quarter at nauwi sa mga crucial na ball possession na umayon sa kalaban, pero Gilas team muntikan na makuha ang panalo sa iba pa nilang laro maliban sa panalo nila kontra sa team ng Latvia. Mga Gilas players natin, Carl Tamayo magpapalakas sa KBL, maging itong si Kevin Quiambao sa KBL nga rin maglalaro, Kai Sotto at Dwight Ramos sa Japan B1 B-League, JB ipagpapatuloy ang dominance sa Indonesia, Junmar at iba pang players ipagpapatuloy rin ang dominance dito sa PBA at may pagbabago na gagawin ng PBA, aalisin nila ang height limit ng mga imports sa isa sa kanilang conference at gagawin nilang dalawa ang import ng bawat teams. Isang malaking hakbang ito sa liga, magkakaroon ng balanse ang mga teams at tataas ang level ng kompetisyon. Nakauwi na nga ang Gilas boys natin at oras naman para sa isang magandang pahinga bago sila lumipad ulit papunta sa kanilang mother team para sa 2024-2025 season. Nakikita natin Kai Sotto lalakas pa talaga slowly but surely, ika nga nila mula sa 2019 OQT Totoy na Kai Sotto ang napanood natin at ngayon mas maganda ang kanyang galawan, NBA players mas nasasabayanan niya ngayon kasama itong si Junmar Fajardo. Malapit na nga ang laro ng SGA o Strong Group Athletics na kinabibilangan ni Rhenz Abando at iba pang mga solid Pinoy players, at ang una nilang makakalaban ay ang team ng UAE o United Arab Emirates. Ang players ng SGA Pilipinas ay sina Ange Kouame na kilalang kilala rin natin, isa sa naturalized player ng Gilas Pilipinas at malakas nga rin itong si Kouame sa center at power forward position. Kayang-kaya niya ang 4 at 5. Chris McCullough naman ang veteran import ng SGA, malawak ang experience sa high-level competition, nakapaglaro na sa NBA at pwede rin sa kahit na anong pwesto dahil athletic ang import na ito. Kilan Chongson, Phil-Am basketball player, naglaro na rin para sa team ng Alab Pilipinas maging sa Taiwan League, malakas nga rin ang player na ito kaya naman solid ang lineup ng SGA para sa Jones Cup. RJ Abarrientos, kilalang kilala na natin ang player na ito, isang solid na guard, kayang-kaya ang 1 at 2. Jordan Heading ang ating 3-pointer, magbibigay ng solid na firepower sa SGA lalong-lalo na nga sa 3-point area. Dave Ildefonso, isa sa mga batang uprising star player, nakapaglaro na rin sa KBL kasama ni na Abando, SG Pilangel at iba pang players. Rhenz Abando, kilalang kilala na natin ang player nito, explosive ang laro sa opensa-depensa, palaging nakaalalay para sa mga rebound plays at defensive plays. Magaling nga rin sa pagkat at paghanap ng open lane, kaya naman marami siyang mga alley-oop plays na nagawa sa KBL. Hindi aakalain ng kanyang mga defender na lilipad para sa mga alley-oop plays itong si Rhenz Abando, KBL Champion 2023 at Slam Dunk Champion 2023 itong si Lakay, may opensa at maaasahan sa depensa maging sa pagkuha nga rin sa mga rebound. Abando at Jordan Heading nga rin ang kasali sa pool ni Coach Tim Cone Nasa listahan niya ang dalawang players na ito at tinawagan ng Gilas itong si Abando bago ang flight ng Gilas. Yun nga lang, 5 days before ang flight ng Gilas at hindi umabot ang kanyang visa. Miscommunication nga lang siguro ng konti kagaya na rin ng nasabi nila Kai. Maaasahan rin si Rhenz Abando sa depensa at may maitutulong nga rin siya sa opensa at magagamit at magagamit nga rin sa rotation ni Coach Tim Cone. Isa pang big ng SGA maliban nga dito kay Kouame ay itong si Tajuan Agee. Malapad nga rin ang player na ito at maasahan rin sa loob ng paint. Naglaro sa French League kaya sanay rin ang player na ito sa high level competition. Malalaki ang SGA, Ange Kouame, Chris McCullough at itong si Tajuan Agee. Maganda-ganda ang rotation ng SGA sa loob ng paint. Kiefer Ravena, kilala na natin siya. Derek Finner, sanay na rin sa high level competition abroad at isa sa magbibigay ng malaking ambag kasama ni CJ McCullough. Nandito rin ang local natin na si Chu, isa sa mga Gilas active bigs at malakas-lakas nga rin ang SGA, talagang papalag sa laruan sa loob ng paint maging sa labas o sa 3-point area. May sapat na laki at lakas, may mga shooters nga rin. Ang unang laro ng SGA Pilipinas ay laban sa team ng UAE o United Arab Emirates National Basketball Team. Magandang panimula ito para sa team ng SGA at papalag nga rin ang team ng UAE. Masusubukan ang bunga ng ensayo ng SGA at masusukat kaagad ang kanilang chemistry dito. Kapag maganda ang chemistry ng SGA Pilipinas ay magagawa ng SGA na makalayo ng konti sa score laban sa team ng UAE. Yun nga lang, heavyweight rin ang mga players ng UAE. Baka palagan talaga nila ang SGA at madihado pa ang SGA sa larong ito, pero para sa akin mananalo ang SGA sa kanilang first game laban sa team ng UAE dahil dire-diretso nga rin ang kanilang ensayo at malakas ang kanilang lineup. Kapag maganda ang chemistry ng SGA, malamang maagaw nilang matambakan ang team ng UAE. Sa 13 na nga ang unang laro ng SGA laban sa team ng UAE at makikita natin ang lakas ng Gilas Team B para sa paningin ng karamihan ng mga Pinoy basketball fans. Bago nga lumipad ang SGA patungo sa Taiwan ay magkakaroon na muna sila ng tune-up game laban sa team ng Converge at isa pang PBA team. Susubukan na muna ng SGA ang bunga ng kanilang ensayo sa tune-up game para makita nga nila kung ayos na ba at pulido ang kanilang chemistry. Happy ending naman ang nangyari sa Gilas dahil konti lamang ang naniwala na makakakuha sila ng panalo, pero Gilas nagawang manalo sa OQT Riga, Latvia. Nakita na rin natin na kaya na nilang makipag-compete laban sa solid na mga team sa FIBA yung mataas ang rank at magiging kaabang-abang ang susunod na laro ng Gilas dahil marami silang maabot dito sa FIBA Asia Cup qualifiers at maging sa FIBA Asia Cup na rin mismo. Sigurado rin tayo na tatambakan nila ang mga kalaban sa Southeast Asian Games at sunod-sunod nilang kukunin ang gold medal dito. SGA na nga ang maglalaro para irepresenta ang ating bayan sa Jones Cup. Una nilang makakalaban ang UAE at ito ay sa 13 Sabado, pero magkakaroon na muna ang SGA ng mga practice games laban sa mga PBA teams bago nga sila lumipad patungo sa Taiwan. Mabigat-bigat rin ang UAE kaya naman magandang laban kaagad ang mapapanood natin sa unang laro pa lamang ng SGA sa Jones Cup. Abando, sigurado tayo na lilipad na naman ito sa hardcourt explosive na performance ang kanyang maibibigay sa SGA Pilipinas. Pwedeng bumalik si Abando sa KBL kung hindi naman kaya pumunta sa Japan B1 B-League at pwede rin na sa Taiwan nga ito maglalaro dahil open ang mga options para dito kay Rhenz Abando at mas tataas at dadami pa ang offer kapag naging maganda ang laro niya dito sa Jones Cup.